Nagulat ang Russia, sundalo ni Putin, sumuko sa biglaang pag-atake ng Ukraine. Noong nagsimula ang gera sa pagitan ng Russia at Ukraine, ay tiwala si Vladimir Putin na madali nilang masasakop ang Ukraine. Akala niya ay mabilis lang itong matatapos, pero habang tumatagal ay kabaligtaran ang nangyayari. Sa halip na manalo ay sunod-sunod ang talo ng kanilang hukbo. Mismong mga sundalo nila ay kusa nang sumusuko. Pero paano naging posible na ang isang maliit na raid ng Ukraine ay nagdala ng ganitong malaking epekto? Halina't tuklasin natin ang buong kwento. Pero bago tayo magsimula ay baka pwedeng paki-like at subscribe ng video na ito. Malaking tulong at bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Kaya naman simulan na natin. Sa simula pa lang ng digmaan ay buo na ang tiwala ng Russia na madali nilang masasakop ang buong Ukraine. Para kay Vladimir Putin, ito ay isang plano na tiyak na magtatagumpay. Ayon sa kanya, ito ay isa lamang special military operation na magtatagal lamang ng sandali, sapat para mabilis nilang masupil ang anumang pagtutol at makuha ang kontrol sa mga lugar na matagal na nilang inaangkin. Ang idea niya ay mabilis na pag-atake, kaunting pagtutol, at pagkatapos ay kontrolado na nila ang buong bansa. Ngunit habang lumilipas ang panahon at unti-unting dumarating ang mga ulat mula sa mismong larangan ng digmaan, ay unti-unting nawawala ang bisa ng kanyang plano. Sa ngayon, makalipas ang halos 3 taon mula nang simulan ng Russia ang kanilang offensive, ay ibang-iba na ang sitwasyon sa aktwal na labanan. Sa halip na mabilis na tagumpay, ang kanilang puwersa ay nahaharap ngayon sa matinding paglaban at sunod-sunod na kabiguan. Ang kanilang mga tropa ay pagod, gutom at nawawalan na ng moral. Dahil sa sobrang pagod at takot, ang mga sundalo mismo ni Putin ay kusa ng sumusuko at hindi lang basta sumusuko pagkatapos ng matinding sagupaan, kundi bago pa man sila makalaban o makapanakit. Samantala, isang napakalinaw na halimbawa nito ang nangyari ilang araw lang ang nakalipas. Isang maliit na unit ng mga iilang Ukrainian soldiers ang lihim na tumawid sa likod ng mga Russian defense. Maingat rin ang bawat kilos nila at bago pa man makaramdam ng panganib ang kalaban ay naroroon na sila sa mismong sentro ng kampo. Sa bilis at husay ng kanilang kilos ay naipakita nila kung gaano sila kahanda, kapraktisado at kalalim ang kanilang disiplina. Gayun din naman, 6 na Russian soldiers ang nahuli sa mismong lugar na akala nila ay ligtas. Walang labanan, wala ring matinding putukan at sa isang iglap lang ay nahuli ang 6 at lahat sila ay sumuko. Sa katunayan, ang operasyon ay hindi basta-basta. Pinagplanuhan ito ng maigi ayon sa mga ulat mula sa mga tauhan ng Ukrainian Special Forces. Ang mga sundalong pinadala ay pawang eksperto na sa ganitong klase ng misyon. Sanay silang kumilos sa katahimikan, sanay silang magtago sa dilim, at higit sa lahat sanay silang lumusob ng hindi nahahalata. Suot rin nila ang mga kasuotang halos hindi makita sa paligid. Isang maling hakbang lang mula sa kalaban ay tapos na agad ang lahat. Ganoon kahusay ang pagkakagawa ng operasyon. At nang dumating na ang tamang pagkakataon ay hindi na sila nagdalawang isip. Sabay-sabay silang lumusob at mabilis nilang nakuha ang kontrol. Dahil dito ay nagulat ang mga Russian.
Nawala ang kanilang organisasyon, nagkagulo rin ang mga sundalo at ang ilan ay napatakbo sa kung saan-saan. Anim sa kanila ay nagtago sa isang malalim na hukay. Umaasang ligtas sila roon, ngunit hindi sila nakaligtas. Ang mga Ukrainian soldiers ay hindi lang basta lumusob dahil alam nila ang bawat galaw ng kanilang kalaban. Sinundan nila ang mga tumakbong Russian hanggang sa pinagtaguan nila at kahit may ilang putok pa ring naririnig sa paligid ay hindi sila nawalan ng kontrol sa sitwasyon. Hindi rin sila nagpadala sa tensyon. Tahimik at maayos nilang nilapitan ang hukay kung saan nagtatago ang mga sundalo ng Russia. At doon na nga nangyari ang pagsuko. Isa-isa ay inihagis ng mga Russian ang kanilang mga baril mula sa hukay. Pagkatapos ay lumabas silang dahan-dahan, nakaluhod at halatang may takot. Sa mga mata nila ay mababasa ang takot sa maaaring mangyari sa kanila. Ngunit kung gugustuhin ng Ukraine ay pwede nilang tapusin agad ang buhay ng anim na yon. Lalo pat kung iisipin ng kabuuang bilang ng mga namatay sa gera ay mahigit na sa 963,000 na buhay ang nawala. Pero hindi iyon ang ginawa ng Ukraine. Sa halip na gumanti, sa halip na ipairal ang galit o paghihiganti, ay pinili nilang panatilihin ang dangal at prinsipyo. Habang lumalabas ang mga Russian soldiers mula sa kanilang taguan, ay isang Ukrainian commander ang nagsalita. Kalma ang kanyang tinig, sabi niya, "Glory to Ukraine men, ayos lang ang lahat, mabubuhay kayo. Walang dahilan para patayin pa namin kayo." Ang mga salitang iyon ay hindi lamang para sa anim na sundalo. Isa rin iyong matibay na pahayag, isang mensahe para sa buong mundo, at isang malinaw na sagot sa tanong kung sino ba talaga ang may prinsipyo sa digmaang ito. Ang maliit na raid na ito, bagamat sandali lang at maliit sa laki ng operasyon, ay naging napakahalagang tagumpay para sa Ukraine. Bukod sa anim na bihag, ay posible ring may nakuha silang mahalagang impormasyon mula sa kanila, mga plano, coordination o location ng iba pang base. At kung totoo nga ito, ay maaring ito na ang susi para sa susunod na hakbang ng Ukraine laban sa mas malawak na offensive ng Russia. Kaugnay pa nito, habang lumalabas ang mga ulat tungkol sa raid, ay may kalakip ding video na nagpapakita ng buong pangyayari. Sa video na tumagal ng halos 3 minuto ay makikita ang ilan sa mga Ukrainian soldiers na tahimik na binabantayan ang lugar. Wala silang ingay, wala ring mabilisang kilos, maingat silang nagmasid. Maririnig rin ang isang tawag sa radyo, "Panther, pakicheck ito." Mula roon ay naging sunod-sunod na ang galaw. Makikita rin sa video ang bahagi ng gubat kung saan nagtatakbuhan ang mga Russian soldiers. Malinaw sa kuha ang kanilang takot. Hindi na nila alam ang direksyon. Basta't tumatakbo sila at umaasang makakatakas, pero hindi na nila kayang makaligtas pa. Sa isa pang bahagi ng video ay maririnig rin ang boses ng isang Ukrainian soldier. Kalma, mahinahon, pero may kumpiyansa. Sabi niya, "Ako ay opisyal ng Ukrainian military. Sumuko na kayo. Walang mangyayaring masama sa inyo."
Ito ay isang simpleng pahayag na may malalim na kahulugan. Habang hinihintay ang susunod na mangyayari, ang mga sundalo ng Ukraine ay nagmamasid sa paligid at nag-uusap kung ano ang dapat gawin. May isa sa kanila na nagmungkahi, maaring pabiro o maaring seryoso, na ihulog na lang ang granada sa loob ng taguan ng mga kalaban. Hindi rin malinaw kung gusto ba nitong saktan ng mga Russian o pilitin lang silang lumabas gamit ang usok. Pero kahit ano pa man ang totoo, ay tila narinig ng mga kalaban ang kanilang sinabi. At kung intensyon talaga ng mga Ukrainian na marinig iyon ng mga Russian, ay naging epektibo ito. Gayun din naman, habang lumalabas ang mga Russian, ay narinig ang sigaw ng isang Ukrainian officer. Sinabi niyang may isa na. Tapos dalawa. Habang pinagmamasdan nilang isa-isang sumusuko ang mga Russian soldiers, agad rin silang inutusan na itapon ang kanilang mga baril, humarap ng maayos, at gumapang ng nakadapa palabas ng kanilang taguan. At habang nangyayari ito, ang buong grupo ng Ukrainian Special Forces ay pumuwesto sa paligid ng hukay. Makikita sa video na nakapalibot silang lahat, nakaluhod, alerto, at handang gumalaw kung sakaling may tangkang paglaban mula sa kalaban. Pero hindi na umabot sa ganong punto. Sa kabutihang palad para sa mga sundalo ni Putin ay walang pumalag o nagtangkang makipaglaban. Pero teka, commercial break muna. Gusto ko lang i-share ang pinagkakaabalahan ko ngayon, baka interesado din kayo, at ito ang trading. Alam mo ba na pwede kang manalo ng 10,000 pesos habang natututo kung paano kumita sa crypto? Ito ang OKX, isa sa pinakasikat at pinakapinagkakatiwalaang crypto trading app sa buong mundo. Pero huwag kang mag-alala, hindi mo kailangan maging expert para makapagsimula. Kahit zero knowledge ka sa crypto, kayang-kaya mong matuto dito. Ano nga ba ang OKX? Ang OKX ay parang online palengke ng cryptocurrency. Dito pwede kang bumili, magbenta o mag-ipon ng mga digital coins gaya ng Bitcoin at Ethereum. Pero ang pinakamagandang balita, pwede kang magsimula kahit maliit lang ang puhunan. Kahit 500 pesos lang pwede na. At kapag nag-register ka gamit ang link na nasa comment section, may chance kang manalo ng 10,000 pesos. Bakit magandang gamitin ang OKX? Madaling gamitin kahit first time mo. May mga guide at tutorial para sa beginners, safe, at may security features para sa pera mo. Pwede kang kumita habang natututo. May chance kang manalo ng cash prize. Paano mag-register? Step 1. Pumunta sa comment section at i-click ang link. Step 2. Mag-sign up gamit ang email o phone number mo. Step 3. I-verify ang identity gamit ang valid ID. Step 4. Mag-deposit ng kahit konting halaga. Step 5. Ayan, kasali ka na sa raffle para sa 10,000 pesos. Register ka na bago ka pa mahuli, sayang din ang chance na manalo at kumita. At ngayon, bumalik na tayo sa paksa. Ang unang Russian soldier na lumabas ay may hawak na mga dokumento o ID na tila senyales ng kanyang pagsuko. Dahil wala silang puting bandilang maipapakita, ay iyon na ang kanilang paraan para sabihing hindi na sila lalaban. Pinahiga siya at pinagapang habang nakabantay ang mga Ukrainian soldiers. At habang unti-unting lumalabas ang iba pa, ay isang kakaibang bagay ang tumambad sa mga viewers dahil ang background music na ginamit sa video ay tila pamilyar at pabiro. Samantala, isa-isa ay sinunod ng mga Russian soldiers ang parehong proseso. Itatapon ang armas, hihiga at gagapang palabas.
Lahat sila ay sunod-sunuran lang. Sa buong tagpo ay nanatiling kalmado ang mga Ukrainian forces. Walang sumigaw, walang nagpanik. Tahimik rin nilang inuulit ang parehong pahayag sa bawat lumalabas. Ligtas ang susuko at kailangan lang ay humiga para sila ay ma-check. Walang pilit at walang pananakit. Basta't sumunod lang ay maayos ang lahat. Nang maisaayos na ang buong sitwasyon at walang natirang kalaban sa loob, ay ipinakita sa video kung paano nila sinuri ang mga sumuko. Tinapik-tapik sila para hanapan ng armas o kontrabando. Sa proseso ng pagtatanong ay kusa namang nagsalita ang ilang bihag. Inamin nilang sila ay miyembro ng 34th Brigade ng Russian military. Pero hindi lang iyon ang revelasyon. Nagbigay din sila ng sensitibong impormasyon tungkol sa isang location na hindi pa nadedetect ng Ukraine, na isang detalye na malamang ay gagamitin sa mga susunod na operasyon para pigilan ang galaw ng mga kalabang sundalo sa hinaharap. Pero marahil ang pinaka nakakagulat sa lahat ay hindi ang pagsuko o ang mga revelasyon, kundi ang ipinakitang ugali ng mga Ukrainian soldiers. Habang isa-isang tinitingnan ng mga sumuko ay tinanong nila kung may nasugatan. Halos lahat ng Ukrainian soldiers ay mahinahon at paulit-ulit na sinasabi, "Ayos lang, tama ang ginawa nyo, ligtas kayo rito." Wala kang mararamdamang galit o paghihiganti mula sa kanila. Tila ba nais lang nilang matapos ang digmaan sa maayos na paraan at kung maaari ay walang patayan. Sa pinakahuling bahagi ng video ay makikita ang isang identification card mula sa isa sa mga Russian soldiers. Patunay ito na sila ay tunay ngang bahagi ng regular force ng Russia. Mga tauhang dating nasa harap ng labanan, ngayon ay wala ng kakayahang makibaka para sa pamahalaang kanilang pinaglilingkuran. Sa katunayan, ang pangyayaring ito ay bahagi lang ng mas malawak na serye ng tagumpay ng Ukraine nitong mga nakaraang araw. Habang patuloy ang paglusob ng Russia sa ilang rehiyon tulad ng Donetsk at Sumy Oblast ay iba ang defense style ng Ukraine. Imbes na direktang harapin ang buong lakas ng kalaban, ang ginagawa ng Ukraine ay umatake sa mga bahaging mahina at hindi inaasahan. Karagdagan pa dito, ang pagkakadakip sa anim nilang sundalo ay isa lamang sa marami pang kabiguan. Sa katunayan, ilang araw bago pa man ipalabas ang video na ito, ay may isa pang unit ng Russian forces ang tuluyang nadurog. Ang unit na ito ay kabilang sa 40 Arctic Brigade, na isang grupong may kasaysayan na ng pagsunod sa malupit na operasyon sa Ukraine. Ayon sa mga ulat, kabilang sa mga nahuli ay mga Marines na sangkot sa pag-atake sa mga sibilyan. Pero hindi ang Ukrainian forces ang unang umatake. Ang mga Russian soldiers mismo ang unang nagpaputok sa kanilang pagtatangka na manghuli ay sila mismo ang nadakip. Tatlo sa kanila ang agad na napatay habang ang natitirang tatlo ay nahuli ng buhay. Samantala, mula pa noong huling bahagi ng taong 2024 ay hindi na tumigil si Vladimir Putin sa pagsubok na bawiin ang mga lugar sa Kursk na nakuha ng Ukraine. At noong August ng parehong taon ay matagumpay na nakapaglunsad ng counterattack ang Ukraine at nakuha ang ilan sa mga teritoryo ng Russia. Dahil dito ay agad nagplano ang Kremlin kung paano ito mababawi. Para sa kanila, malaking kahihiyan ang mawalan ng kontrol sa ganitong klaseng lugar at hindi ito basta nila matatanggap.
Kaugnay naman nito, pagdating ng April 26 ay buong kumpiyansang inanunsyo ng mga opisyal ni Putin na hawak na raw ulit nila ang buong Kursk. Para sa Russia, isa itong malaking tagumpay. Ang rehiyong ito ay itinuturing na mahalaga, lalo na sa usapang pangmilitar at pampolitika. Pinaniniwalaan nilang pwede itong gamitin bilang pang-pressure sa Ukraine kung sakaling muling magkaroon ng usapang pangkapayapaan. Pero sa likod ng anunsyo ay may ibang nangyayari na hindi nila ibinunyag sa publiko dahil pagpasok ng May 6 ay biglang kumalat ang balita mula sa mga Russian war bloggers na hindi pa pala tapos ang labanan. Ayon sa kanila, sinimulan na muli ng Ukraine ang panibagong pag-atake sa Kursk. Hindi lang ito simpleng atake, kundi sabay-sabay na paglusob sa lupa at sa ere. Gumamit ang Ukraine ng mga missile para pasabugin ang ilang target habang ang kanilang mga sundalo ay sinugod ang border guards ng Russia gamit ang mga espesyal na sasakyan. Ang mga sasakyang ito ay kayang dumaan sa mga lugar na may mga mina at ayon sa mga ulat, naging matagumpay ang paglusob. Ang mga minang ito ay inilagay ng Russia matapos nilang sabihin noon na napaalis na nila ang mga sundalo ng Ukraine mula sa Kursk. Pero sa bagong kaganapan ay tila baga hindi ito naging hadlang sa mga puwersa ng Ukraine. Ayon pa sa ilang report, nasira rin ang isang power substation sa Rylsk dahil sa pambobomba, dahilan para mawalan ng kuryente ang ilang lugar at masugatan ang dalawang sibilyan. Hanggang ngayon ay parehong tahimik ang mga opisyal mula sa Russia at Ukraine. Walang confirmation o pagtanggi mula sa alinmang panig, pero sa Telegram, isa sa mga kilalang pro-Russian vlogger na si RV Voenkor ang nagsabi ng ganito. Pinaputukan ng kalaban ang mga tulay noong gabi gamit ang rockets. Kinabukasan ay dumating na ang mga sasakyang may sundalo. Gumamit sila ng clearing vehicles para alisin ang mga mina. Mabigat ang labanan sa border. Dagdag pa sa lahat ng ito, ayon sa ulat ng Canal 13, umatake rin daw ang Ukraine sa baryo ng Tyotkino. Isa ito sa mga lugar na nasa loob na ng rehiyon ng Kursk. Ang baryong ito, kahit maliit lang, ay may mahalagang location. Ayon sa mga ulat, humigit kumulang 200 na sundalo ng Ukraine ang pinadala para tangkaing bawiin ito. Sa panig ni Putin ay masama na naman ang balitang ito kasi kung titingnan ang mga sunod-sunod na kaganapan sa Kursk, pati na rin ang ulat na dalawang beses may nadakip na sundalong Russian ayon sa Stena, malinaw na hindi siya pwedeng makampante. Kahit gaano pa siya magtagumpay sa pagbawi ng mga lugar ay hindi siya kailanman makasisiguro na mananatili ito sa kamay niya. Dahil sa ipinapakita ng Ukraine ay parang sinasabi nilang kahit kailan ay kaya nilang bumawi at mas masakit pa rito, kaya nilang umatake sa mismong mga lugar na pinakamahalaga kay Putin. Ngayon ang tanong ay nasaan na ba si Putin sa labanang ito? Ayon sa mga ulat, tatlong magkasunod na opensiba ang sumalpok sa kanyang mga puwersa. 9 sa kanyang mga sundalo ang nabihag. May ilan pang namatay at ngayon ay may dalawang banta siyang kailangang harapin. Maaring ito ay simula ng panibagong opensiba sa Kursk o kaya naman ay paghahanda ng Ukraine para sa mas malawak na pag-atake sa Sumy. At kung tatanungin kung maari pa bang lumala ang sitwasyon para sa Russia, ang sagot ay oo, at hindi lang ito posibilidad sapagkat nangyayari na ito ngayon. Isang patunay ang lungsod ng Pokrovsk.
Isa ito sa pinakamahalagang lungsod sa laban dahil ito ang nagsisilbing daanan ng mga supply at tropa ng Ukraine papunta sa Donetsk. Ilang ulit na itong sinubukan sakupin ng Russia. Pero sa kabila ng paulit-ulit na pag-atake ay nananatili pa rin itong kontrolado ng Ukraine. Ayon mismo sa pinuno ng Ukrainian military na si Oleksandr Syrskyi, na-stabilize na nila ang sitwasyon sa lugar. Sa ilang bahagi raw ng rehiyon ay sila na ulit ang may hawak ng inisyatibo. Ibig sabihin, hindi lang nila napigilan ang mga paglusob ng Russia dahil nakakalaban na rin sila. Ngunit ang mas nakakabahala para kay Putin ay ang katotohanang hindi na hiwa-hiwalay ang mga pag-atake ng Ukraine. Lumilitaw na isa na itong pattern, isang malinaw na senyales na may mas malaking plano sa likod ng lahat ng ito. At sa pagpasok ng ikaapat na taon ng digmaan ay mukhang umuusad na ang isang bagay na matagal nang pinaghahandaan, ang isang counter-offensive. Sa katunayan, may mga palatandaan na mula pa noong October ng taong 2024 ay may mga eksperto at opisyal mula sa Ukraine na nagsabing baka sa taon ding ito, 2025, ay handa na sila para sa mas malawak na opensiba. At kung pagbabatayan ng mga nangyayari ngayon sa Kursk, tila nagsimula na nga ito. Ipinapakita ng mga bagong taktika ng Ukraine na hindi lang sila basta nagtatanggol. Marunong na rin silang umatake sa paraang maayos, planado at disente ang paraan. Isa sa mga ginagawa nila ay ang pagsabog ng labanan sa iba't ibang bahagi ng sabay-sabay. Hindi na isang lugar lang ang sabay-sabay nilang sinasagasaan. Ang style nila ngayon ay pabugso-bugso at sabay-sabay sa iba't ibang direksyon. Sa ganitong paraan ay nalilito ang mga commander ng Russia. Hindi nila alam kung saan sila magpapadala ng tropa at tuwing may ganitong kalituhan ay humihina ang depensa ng Russia. Nakakapasok ang Ukraine at nagkakaroon sila ng pagkakataong makahuli ng sundalo, makakuha ng mahalagang impormasyon at makabutas ng mas marami pang depensa. Kapag nangyayari ito, lumalawak ang puwang para makaganti ang Ukraine. Dito sila kumukuha ng lakas para magpatuloy sa kanilang opensiba. At habang lumilipas ang mga araw ay unti-unti itong bumubuo ng panibagong alon ng labanan, isang galaw na maaaring maging dahilan ng tuluyang pagbagsak ng mga plano ni Putin. At sa bawat kilos na ginagawa ng Ukraine ay lalo nilang ginugulo ang plano ng Russia. Habang patuloy na lumalakas ang mga opensiba mula sa panig ng Kyiv ay mas nahihirapan ang mga sundalo ni Putin na ipagtanggol ang mga lugar na nakuha na nila. Sa totoo lang, hindi lang sila hirap magpanatili ng kontrol, kundi halos imposibleng makakuha pa sila ng panibagong teritoryo para sa isang leader na kilala sa pagiging matigas ang ulo at ayaw magbago ng diskarte kahit paulit-ulit na siyang natatalo. Ang mga sunod-sunod na atake ng Ukraine, lalo na sa mga parte ng depensa ng Russia na akala ng marami ay ligtas, ay hindi lang basta taktika. Ito ay malinaw na palatandaan ng isang mas malalim na problema na matagal nang unti-unting lumalaki. Ayon sa isang ulat mula sa The Atlantic na inilabas noong March 7, mula pa sa simula ng digmaan, ang layunin ni Putin ay malinaw. Gustuhin niyang hilahin ang Ukraine sa isang mahabang labanan. Isang uri ng gera na hindi lang gamit ang armas, kundi ubusan ng lakas, tiyaga at pag-asa.
Ito ang style ng Russia. Kahit pa mas makabago ang mga gamit ng kanilang kalaban, ay naniniwala silang masusupil nila ito sa dami. Dami ng missiles, dami ng tangke, dami ng sundalo, dami ng lahat. At kung titingnan mo sa umpisa, parang gumana nga ito. Halos 20% ng kabuuang teritoryo ng Ukraine ang naagaw ng Russia. Pero sa halip na mapaluhod ang Ukraine, ay parang mas bumigat pa ang pasanin ng Russia. Sa halip na tuluyang manaig, ay sila mismo ang unti-unting nabubuwal sa bigat ng digmaang sila rin ang nagsimula. Ang digmaang ito na dapat sana ay magbibigay sa kanila ng kalamangan, ay ngayon ay unti-unting pumapatay sa kanilang mismong hukbo. Sa parehong ulat ng The Atlantic ay sinabi nilang ang ipinagmamalaking lakas ng Russia ay kadalasan nasa papel lang. Sa aktwal na laban ay malayo ito sa inaasahan. Sa buong taon ng 2024 ay tinatayang nawala sa kanila ang hindi bababa sa 1,400 battle tanks, pati na ang mahigit sa 3,700 na sasakyang pandigma para sa mga sundalo. Kung ang pag-uusapan ay ang kakayahan nilang palitan ito, sa tansya, nasa 4,300 lang ang kaya nilang buuin o kuhanin ulit at hindi pa tiyak kung totoo ang numerong iyan o propaganda lang din. Pero mas matindi ang sinasabi ng Ukraine. Ayon sa datos mula sa kanilang Ministry of Finance, mahigit 10,786 tanks na raw ang tuluyang nawala sa Russia mula nang magsimula ang digmaan. Kung hahatiin ito sa mga tao na lumipas, halos 3,600 na tangke bawat taon ang nabawas. Yan ay isang malakas at malinaw na senyales na kahit anong pilit ay nauubusan na talaga ng kagamitan ang kampo ni Putin at hindi lang sa numero makikita ang pagbagsak. Sa mismong karanasan ng mga nadakip at tumakas na sundalo ay makikita mo ang kalagayan ng loob nila. Noon ngang April 8 ay may lumabas na video mula sa Ukraine kung saan makikitang may dalawang Chinese nationals na nahuli. Ayon sa kanila, pinalabas ng Russia na ito ay isang matatag at malakas na bansa. Pero pagdating nila sa loob ng hukbo ay agad nilang naintindihan ang totoo. Isa sa kanila ang nagsabi, peke silang lahat, hindi ganun kalakas ang Russia gaya ng pinapakita nila. At ang Ukraine, hindi ito gaya ng nilalait nila noon. Sa kabila ng tila simpleng kwento ng dalawang sundalo, malaking bagay ito. Dahil ang anim na sundalong Russian na nahuli sa isang raid ng Ukraine ay bahagi ng mas malaking larawan. Lahat ng ginagawa ngayon ng Ukraine, mula sa maliliit na atake hanggang sa malalaking opensiba ay may iisang layunin. Patayin ang loob ng mga kalaban, ipakita ang kahinaan ng isang bansang akala ng marami ay hindi matitinag. Ang raid na iyon sa totoo lang ay buod ng buong estratehiya ng Ukraine. Sinasamantala nila ang bawat pagkakamali ng Russia at sa bawat tagumpay nila, kahit gaano kaliit, ay isa itong dagok hindi lang sa hukbo ni Putin kundi pati sa kanyang pride. Sa likuran ng depensa ng Russia ay may mga butas na, sa frontline ay may mga bitak at ang mga pagkatalo kahit papaisa-isa lang sa simula ay palatandaan ng mas malalim na problema. Habang palakas ng palakas ang puwersa ng Ukraine ay kabaligtaran naman ang nangyayari sa Russia. Isa na itong bansa na hindi na makausad sa gerang sila rin ang nagsimula. At may isa pang bagay na nagpapalala sa sitwasyon ni Putin, Isang batas na siya mismo ang nag-utos gawin. Noong unang taon ng pananakop ay nagpasa siya ng batas na nagsasabing sino mang sundalong Russian na boluntaryong susuko sa kalaban ay maaaring makulong ng hanggang 10 taon. Ang mensahe nito ay malinaw. Mas piliin mong mamatay kaysa sumuko. Kasi kung patay ka, wala nang problema ang Russia, hindi ka na makakapagsalita. Hindi ka na pwedeng gamiting ebidensya. At higit sa lahat, bawas ka pa sa ammunition ng kalaban. Pero hindi ito gumana. Sa kabila ng banta ay libo-libo pa rin ang sumusuko. Ayon sa ulat ng Canal 13 mula noong February 2022 hanggang October 2024 ay higit sa 40,000 na sundalo ng Russia ang boluntaryong sumuko sa Ukraine. Ilan sa kanila na umaabot sa 300 ay mismong tumawag pa sa hotline ng Ukraine na tinatawag na I Want to Live, isang linya para sa mga sundalong Russian na gusto nang tumigil sa pakikipaglaban.